Hi guys, ayan, magluluto tayo ng ginataang tulingan. Ayan, meron ako dito na mustasang pampano. Ito ay napakalalapad ng dahon. Ayan po. Ayan. Ating sibuyas, bawang, at luya, sili. At ang ating pangatlong init na na tulingan. Ayan guys, kaya atin namang gagataan dahil pangat na, pangatlong init na. Ayan, napakasarap na po niyang ginataan. Ano naman guys kung gaano kalalaki ang pampano. Ayan.
Papadami na naman po ang ating kain yan, lalo na't napakasarap ng ating lulutuin ngayon. Sariwang-sariwa po yan at talaga namang bagong pitas. Ayan guys, dito po sa amin ay talagang napakarami na libre ng pangulam. Basta masipag ka lamang magtanim, ay nako, hindi ka talaga mauubusan ng pangulam. Ayan guys, oh. Babalat lang ako ng sibuyas at maglalahok tayo ng sibuyas, bawang, luya at sili. Agata ng nyog. Ayan guys, napakasarap na ng ating ginataang tulingan. Paborito nyo rin po ba ang ginataang tulingan? Ay nako, talagang mapaparami ka ng kain kapag ganito ang ulam. Ang mustasa po pala ay napakasarap din talaga na lahok sa ating ginataan. Dito po sa probinsya, ang niyog hindi mo na rin kailangan bilhin, unlike sa kapag nandun ka sa bayan ay talaga namang bibilhin mo pa rin ang niyog. Napakamahal na rin ng isang niyog ngayon. Kapag nasa Laguna nga kami, talaga namang tamad na tamad ako magluto ng ginataan dahil ang isang niyog ay thirty pesos hanggang thirty-five pesos yung malaki. Kaya kung ang gagataan mo ay maramihang niyog, kailangan mo yung mga lima, ay malaking pera na rin ang iyong kakailanganin bago ka makapagluto, lalo na kapag humba ang lulutuin or humbang langka ay kailangan, kailangan nun ng malaking, ng maraming niyog. Kaya madalang ako makapaggata kapag ka nasa Laguna. Kaya dito, ay nako, lahat halos ay libre na. Basta masipag ka magtanim, andyan na lang sa paligid mo ang iyong mga kailangan. Ayan guys, pinili ko yung malalaking dahon at ibinalot ko diyan ang tulingan. Hindi ko po buong ibinalot dahil nang para yung loob ay talagang makaka-absorb pa rin ng gata ng nyog. Ayan. Ganyan po ang pinakamasarap na luto sa tulingan at mustasa. Ayan. Yung, yung iba naman po mga dahon ng mustasa ay aking ginayat at atin rin po itong ilalahok.
Yan guys, libreng-libre na ang ating panghapunan ngayong araw. At napakasarap at nako. Try nyo na po ito sa inyong mga tahanan at talaga mapaparami ang inyong kain. Yan guys, palambing na rin po ako sa mga bagong pasok sa aking video. Sana po ay paki-follow and share na lang po ng aking mga video. Malaking tulong po ito sa akin para po mas ma-recognize ang aking F B page. Paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Buhay Probinsya by Inahalbor. At para po mas marami pa ang makapanood. Yan guys, mga simpleng luto lang po yan dito sa probinsya at sana po ay nagustuhan ninyo. Yan, habang ako po ay nagagayat ay nagkakayod naman po ang aking mister ng niyog na aming gagamitin sa paggagata. Yan, isang niyog lang po ang aking ginamit dyan. Uh, nag, magigisa na rin po ako dyan ng sibuyas, bawang at luya. Yan, nilagyan ko na rin po ng sili para po mas masarap. Ayan, ganun din po, naglagay ako dyan ng isang tasang gata. Bali, isang buong niyog po yun. At naglagay rin po ako ng seasoning, paminta, at konting patis lang po ang aking inilagay para, para po hindi masyadong maalat dahil nilalagay ko rin po itong tirang patis ng ating sinaing na tulingan. Ayan, naglagay rin po ako ng kalahating kutsara ng sugar. Pampabalance po yan sa ating sa gata ng nyog. Ayan, ganun din po, nilagay na natin ang ating binalot na tulingan. Ayan, antayin lang natin po yan na kumulo at lumapot. At lutong-luto naman na po yung ating tulingan. Ika nga'y napakasarap na. Ayan, nilagay ko na rin po dyan ang kakanggata o yung malapot na gata. Para po mas lumapot pa ang ating sabaw. Hintayin lang po natin yan na lumapot. Hindi rin po maganda yung half cook na mustasa na ilalahok natin. Diba po, uh, usually ginagawa natin ay half cook lang ang ating mustasa, pero mas masarap po kung luto yung mustasa natin dahil may ibang lasa po kapag half cook lang yung ating mustasa dyan. Kaya ayan guys, paluto na po ang ating sinaing na tulingan at itry nyo na po ito, talaga napakasarap.